Dismayado naman ang Commission on Human Rights sa pahayag ni Davao Mayor Rodrigo Duterte kaugnay sa ginahasang Australian missionary. Nababahala rin daw ang komisyon dahil tila gumagaya sa asta ng alkalde ang kanyang mga supporters. Umaksyon si Trish Roque.
Kasama sa mga dismayado sa naging pahayag ni Davao Mayor Rodrigo Duterte tungkol sa ginahasang Australian missionary ang Commission on Human Rights.
Hindi po ito bagay na dapat pinagtatawanan o ginagamit pang patawa ng publiko. Bagkus, dapat pangalagaan natin ang mga kababaihan at mga kabataan mula sa anumang uri ng karahasan. So, it was wrong in so many levels.
Ayon sa CHR, nakakabahala dahil gumagaya sa estilo ni Duterte ang kanyang mga taga-suporta.
Cyberbullying, na may mga nagte-threaten ng rape at murder sa mga supporters ng ibang mga kandidato ay nanggagaling po sa hanay niya. Sabi po niya, lalaban siya sa krimen. Eh, ang rape po ay krimen.
Nag-post na rin si Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP President Archbishop Socrates Villegas ng kanyang opinyon tungkol sa pahayag ni Duterte. Sabi niya, bahala na ang publiko na humusga. Ayon sa UP Political Science Professor na si Prospero de Vera, depende sa mga mangyayari sa mga susunod na araw kung makakabawi si Duterte sa isyong ito. Malamang daw na gamitin ito ng kanyang mga kalaban.
Yung mga kritiko ni Duterte, idudugtong ito sa kanyang mga ibang sinasabi. Pwede ring sabihin ng kanyang mga kritiko na ito'y isang pattern ng behavior na nagpapakitang hindi siya karapat-dapat maging pangulo.
Tingin niya, palusot lang ang paghingi ng sorry ng alkalde.
Walang palusot na pwede dito. Dahil kung ikaw ay isang leader, if you do not condemn something, you condone it. Sinasabing nasabi niya to dahil siya'y galit at dahil galing daw siya sa mahirap, ay kaya ganito ang kanyang salita. Unang-una, insulto ito sa mahihirap dahil hindi porkit mahirap ka, pwede mong sabihin yang ganyang kasamang salita tungkol sa paggagahasa. At ikalawa, kahit nagalit ka, merong tamang paraan para sa isang leader na magpakita ng galit.
Ang kailangan daw maging sinsero si Duterte sa paghingi ng paumanhin.
Maaring kapatid mo, maaring nanay mo, maaring anak mo, maaring kamag-anak mo. Gusto mo ba na pag na-rape ang isang taong malapit sa'yo, eh, gagawin itong joke, gagawin itong halimbawa ng isang tao para sabihin lang na galit siya, kaya okay lang na ni-rape ang iyong kapatid, ang iyong ina, ang iyong anak? Palagay ko yun ang dapat na tanungin doon sa mga botante. Will you allow a behavior like this to be an acceptable behavior in the Philippines?
Umaaksyon bilang Pilipino, Trish Roque, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.